Halos apat na milyong video sa Pilipinas tinanggal ng TikTok dahil sa mga violations. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Aabot sa three point eight million videos mula sa Pilipinas ang inalis sa social media platform na TikTok dahil sa iba't ibang paglabag. Ayon kay Toff Rada, pinuno ng Philippines Public Policy ng TikTok, kabilang sa mga violation sa kanilang community guidelines ang mga video na nagpapakita ng karahasan, illegal na aktibidad, hateful behavior, harassment at bullying, self-harm at iba pa. Itinuturing din na paglabag sa guidelines ang mga video na naglalaman ng misinformation o disinformation. Karamihan aniya sa mga video ay tinanggal mismo ng TikTok o inireport ng mga viewer. Dagdag pa ni Rada na mayroong forty thousand content moderation team members ang TikTok, kung saan kabilang dito ang ilang mga Pilipino na nagmo-monitor at sumusuri sa mga video na ipinopost ng mga user mula sa iba't ibang panig ng mundo. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.